Magandang araw po sa mga kaibigan po natin dyan. Ngayon po ngayon yung aming mga pambase. Ang ating pong hinahanap ngayon ay yung magandang audio at malakas. Ah, ito po. At sa mga kaibigan po natin dyan na pag-iwanan sa mga malalakas na bass, ito po ang solusyon na hinahanap mo. Ang isang sound system po, hindi po nakikita natin sa paramihan ng mga kagamitan sa pag kayo ay lumalaban ng battle. Ang isang malakas pong sound system, nakikita lang po yan sa maunting kagamitan. Hindi natin po kailangan gumastos ng napakalaki at napakaraming aparato na gagamitin sa mga sound system natin. Kung ikaw po'y naghahanap, irirekomenda ko ang Master the Big One, two thousand base at four thousand base. At sa mga kababayan po natin dyan na talaga naman pong tumatawag sa akin na kung saan po ang laging problema po nila, ang daing nila. Ang daing po nila yung malakas na bass ang hinahanap nila. Ah, ito na po ang tamang panahon na dumating na ang hinahanap ninyo na Master the Big One, four thousand base.
Tamang solusyon sa hinahanap mo. At sa mga kababayan pa po natin dyan, ah, talaga nang po dito lang napadaan, follow po agad kayo at subscribe kay International Master Speaker Inventor T V. Na ito na po. Ayan. Yan po yung four thousand base natin. Ayan. Ayan po yung four thousand. Kada channel po four thousand. Ayan, no? Ayan, atin po yan. Hmm. Yan po. Yan po yung four thousand natin. Ayan. Pinalakas at pinayanig. At saka mga kaibigan po natin dyan, ito po yung order from Ilocos, Guimaras. Ayan po, Ilocos, Guimaras. At yung kuwan po sa Iloilo, sa isang araw po, O F W, ayan po yung ating four thousand Guimaras. At sa mga kaibigan po natin dyan, nahihirapan sa bass, ito po. Ang isang sound system po kasi hindi mo kailangan yung makikita ang lakas. Uh, unti lang po ng kagamitan, doon po makikita ang lakas ng isang sound system. Nga ito po ang isang malakas na sound system. Uh, laptop, uh, mixer, equalizer, aparato, amplifier. Yan po ang malakas na sound system. Yan po ang kagamitan yan. The big one lang po. Master the big one. four thousand base at two thousand base na kung saan po'y gapang. Ayan. Ang paggamit po nito, D V D, Mixer, equalizer, the big one, amplifier. Ayan lang po. Ayan po sa mga nagtatanong. Ayan po yung bago nating pinalakas. Master the big one, four thousand. Left and right po, puro four thousand. Kada channel po, four thousand, four thousand. Ayan. Kaya po sa two thousand po, kada kwan po. Ayan, left and right, two thousand, two thousand. Ayan po. Kaya po four thousand base siya. Ayan, sa mga kaibigan po natin dyan ha, ah, nahihirapan kayo. Ayan po. Ang pambakbaka natin. Ayan. At sa lahat po ha, ayan. Huwag na po kayong magpahuli na ito na ang solusyon sa mga problema ng inyong mga sound system. Ayan po. Kung anong lakas po kasi ng aming aparato na Master the Big One, two thousand base at four thousand base, kung anong lakas pong gusto nyo, ibibigay po ng aparato namin. Ayan po. Kada pihit po, wala nang timpla-timpla. Kada pihit po, yanig. Ayan. Ayan po, yung mga... Ayan po yung atin na maliit. Ayan. Sa mga kaibigan po natin ha, na ito po yung solusyon sa mga problema po ng base nyo at sa hinahanap po ninyo. At kasi po yung mga customer ko, ang dami daw po nilang processor, mahina pa rin daw po yung base. Ngayon, dito po sila nasusolusyonan na nila yung kanilang hinahanap na base. Ang isang sound system po, ano, ulit ko, hindi po natin kailangan ng maraming processor para po lumakas ang isang sound system. Ang isang sound system po lang makikita nyo sa maunting kagamitan. Ayan po yung katotohanan po na kung saan po ay eh, ayan po lang yung kagamitan, ah, laptop, i mixer, equalizer, the big one, amplifier. Ayan po lang ang paggamit na simpleng-simple lamang. Ayan, oh. Hmm. At sa mga kaibigan po natin dyan, ha, na ito lamang po yung tamang-tama sa mga gusto po dyan, P M lang po kayo. Ayan po yung aming from Guimaras, from Battle Sound System. At sa lahat po, uh, yung po yung mga nagbabattle dyan na hindi po kailangan ng maraming, hindi po natin kailangan ng maraming aparato sa isang sound system. Ang pinag-uusapan po isang malakas na sound system, ah, bali po tatlo lang yung kagamitan. At sa lahat po, ayan. Kayo po, bilang kayo po may sound system, ah, ano po ang makikita nyo sa inyong mga sound system. Ang sound system po kasi hindi kailangan ng maraming gamit, maraming aparato. Makikita lang po sa tatlong aparato na ginagamit. Yun po ang malakas na sound system.
Ayan po. Kung ano pong lakas na gusto mo, ibibigay po ng four thousand base namin, two thousand, two thousand, two thousand, kaya po four thousand. Ayan po yung katotohanan. Ayan. Kada labas po niya, four thousand base. At sa lahat pong nag-order, ito po order sa Guimaras. Ito na sir, sa Ilocos, uh, O F W. Ayan. Papadala ko na po yan bukas. Ayan po sa mga mag-order pa. Guimaras. Ito pong dalawang ito, Guimaras. Ayan. At yung may-ari po dyan sa Guimaras na nag-order sa akin, P M po kayo. Na dadating na po dyan yung inyong order. At saka diyan po sa Negros na nag-order ng four thousand base. At dito po sa amin, hindi na po nyo kailangan ng maramihan ng aparato. Sa amin po, pauntian. Isang gastusan lang, hindi ka na po uulit. Uulit ka, bibili ka ulit. Papalakasin po ang inyong mga sound system. Yung maliit po natin, ito po ay base lang po ha. Base. Ibubus po natin yung mga seven three five, five oh two, palalakasin po. Yan po yung atin na kung saan po hindi na po natin kailangan ng mamahalin at kaya ng bulsa na amplifier. Ngayon po may solusyon na, papalakasin na po natin yung mga amplifier yung mahihina. Kaya po kami naglabas ng ito, nakikita po namin ang daming processor. Hindi mo na po kailangan maraming processor na gamit, isang gastusan po, paulit-ulit. Hindi na po paulit-ulit kasi sayang yung pera nyo na ginagastos nyo. Kasi nga, uulit-ulit ka tapos hindi ka pa rin nasisiyahan sa bis dito. Isang bilihin mo lang, mo sasabihin mahal kasi isang bilihin mo lang. Di ka na uulit-ulit ka, magdadagdag ka uli ng ganitong product. Ano po, bili ka ng bili, hindi ka na masus-, nasusolve. Kailangan po natin, pag bumili tayo, pambakbakan, solve tayo sa base. Ayan. Shoutout po pala sa nagsasabing basura yung aming gadget. Kung tingin po niyo basura pero sa tunog, hindi magiging basura. Yanig. Ayan po. Ang isang sound system po natin, hindi po na, opo, nasasabi natin malakas. Ang tinitingnan po dyan, yung maganda. Ang tinitingnan po kasi sa isang sound system, yung isang magandang frequency ha. Hindi po sa upo, malakas. Yung frequency pong maganda at malinaw, maganda yung tapon, hindi masakit sa tainga. Yan po ang magandang sound system. Hindi natin po kailangan ng todo-todo. Tingnan po nyo yung gamit nyo. Tambak ang processor. Hindi po malakas. Ma- sabi po malakas, maraming processor. Magbawas ka po, pauntian po tayo. Hindi naman po sa pag-ano, totoo po yun. Ang isang sound system hindi nakikita sa rami ng aparato. Nakikita lang po ang isang sound system na malakas. Ah, laptop, mixer, equalizer, the big one, amplifier. Yan po ang makikita ninyo. Yan po ang tunay na malakas. At sa mga kaibigan po natin dyan, ah, ito po. Ito order na dadating na po dyan sa Guimaras. Bukas, papadala ko na pambatil. four thousand bis po ang in-order. Shoutout po dyan sa nag-order dyan sa Guimaras. Ayan.
Yung sasabi pong hindi ilaban, hindi ko na po kailangang magpapunta-punta dyan. Tayo na lang po sa mga kaibigan po natin, pwede natin po kayong suportahan yung gusto po ninyo. Yan. Yung gusto pong mag-order, P M lang po at mag-text po kayong address. Yun po, may uh, nag-order po pala mga O F W. Salamat po sa tiwala. Nag-gigigas agad sila. Yung tiwala po natin, ay huwag natin sisirain at totoo naman po tayo. Hindi natin po iyayaman ang mapapang pirang ito. Hindi po tayo scammer. Ayan po, lahat po nakarating, nakikita po ninyo. Abangan po nyo bukas ang padala ko sa L B C. Ayan, yung four thousand base natin. Ayan. Pala nakasaksak. Ayan. Ang sound system po, laging tatandaan ha, tatanungin ko kayo, saan makikita ang isang sound system na malakas? Sa marami mang kagamitan o maunting kagamitan, mag-comment po kayo dyan. Ang isang sound system po, nakikita lang po sa maunting gamit. Yan po ang malakas. Yun ang maganda sa labanan. Sana po magkuwang kayo dyan sa battle nyo. Pauntian kayo ng gamit. Diyan po masusukat yung taglay na lakas ng isang sound system. Hindi po napakarami ha. Bali po ang gamit lang nyo, tatlo lang na aparato. Yan, kailangan po laptop, equal, uh, mixer, equalizer, aparato, amplifier. Yan pong limang iyan ang gamit. Yan po ang malakas. Hindi po sobrang daming prosesor. Kasi nga po sayang yung pera ninyo. Bibili kayong napakarami tapos di naman nyo nagagamit. Sayang, ulit-ulit kayo nang bibili, magtatambak. Ayan. Hindi naman po tayo naninira ng mga produkto ha. four thousand base, uh, P M po kayo. Ito po four thousand. Kasama shipping. Ayan. Lahat po nag-order, salamat po sa suporta at nagkumuha. Nasubukan po nila. Kahit po ako magdaldal dito, magdaldal sa, at saka magtesting na magtesting, iba po yung personal, ang tunog, iba yung sa cellphone. Sa personal po, doon mo makikita yung hagod. Yung hagod po ng product, doon yung makikita. Hindi po dito sa cellphone na video. Personal po. P M po kayo. Yung gusto lang po ha. Ayan po. Tingnan po nyo yung mga kagamitan nyo. Ilan ba yung processor mo? Bilangin mo po ngayon kung ilan. Paano po masasabi yung malakas sa tagal mo na nagmo-mobile? Ang dami mong binili, laki na ng gastos mo dito sa aming product. Pauntian po tayo ha. Hindi tayo paramihan. Yan, bali limang pola, lima lang ha ang gamit mo. Ah, yan po, lima. Ulitin ko.
Laptop, mixer, equalizer, the big one, four thousand base amplifier, lima lang po yan. Yan ang maganda sa labanan. Yan po sa nagbabattle, yan po ang magandang labanan. Sa bakbakan ng mga sound system, hindi po paramihan, pauntian. Diyan po makikita ang malakas na sound system. Tingnan po nyo yung gamit nyo, napapansin ko, pag ako naikot sa raon, ang dami, pero hindi naman yung gusto mo, hindi mo mapil sa sarili mo, laki na ng gastos mo, pero hindi mo mapil yung gusto mong bass. Yun po ang hinahanap natin, yung magandang frequency. Malakas nga, masakit na masatay nga, parang ginigiba yung makakalapit mo. Halos di ka makalapit sa box. Sa, sa lakas nga, malakas. Pero yung binibigay sa nakakapaligid sa'yo, ma-attract, masakit sa dibdib, tapos parang kukuha na yung mahihilo ka. Ang magandang frequency, kahit lumapit ka sa box, may enjoy ka. Uy, puta, ito ang sounds. Malambot. Tapos, di masakit sa tainga. Yung dibdib mo parang hinihilot. Yan po ang magandang frequency. Ayan. Tayo po, pakuhanan tayo ha. Hindi po ako nagkukuhan. Sinasabi ko po yung to, katotohanan sa dami pong nagsasound system na nakikita ko sa video. Ang daming processor. Tambak-tambak. Hindi mo po nakikwenta. Kwentahin po kung ganun po yung presyo ko. Kwentahin mo po yung nabili mong processor. Magkano na po yan. Sa amin po pauntian, hindi paramihan. Ayan po. four thousand bis po to. Ayan. Dati po pangit, ngayon pinagagandang pinagaganda po na may ilalabas pa kami maliit pong ganito, mas pinaganda. Ayan. Ayan po sa mga kaibigan po natin ha. Na ito po yung tamang solusyon sa mga problema nyo, ng mga base ninyo. Ayan. Na ito na po. Shoutout po dyan sa mga taga-Aklan, Guimaras, Iloilo, Cebu. Ayan. At sa mga O F W po dyan, ang mga nag-order, nag-Gcash agad, nagtiwala, maraming salamat po. Ah, ito po. Na hinahanap ng mga may problema sa base. Hindi po tayo pahuli. O sige po, dito na lamang po ang maikli nating live. Marami pong salamat sa patuloy na suporta ninyo. Thank you, thank you po. Magkita-kita po tayo sa Raon. God bless po. Sana po iligtas po ang lahat. Marami pong salamat. P M po kayo sa aking messenger. Thank you po. Bye.